Magandang hapon po mga kaparmbin. Ito na po yung ating mga sisiw po. Oh. Malaki na po yung ating in-update po nung nakaraan po. Yan oh. Bali, 8 piraso na lang po natira. At yung iba po ay ano, inuwak po. Hindi naman na po nababawasan yung ano, itong 8 piraso po. Tapos yung mga dumalaga po natin ay malapit na pong umitlog. Yan po ating mga manok, nadami na po. Pag po nag-itlogan itong mga dumalaga natin, mas dadami po ngayon pa nag-araw. At mamaya po mga kaparmbin ay mag-harvest na po tayo ng ating mga alagang baboy po. At mamaya po ay malalaman po natin kung magkaano po ang presyo sa buhay ng baboy po. At ipapakita ko po uli sa inyo mga kaparmbin yung ating mga alaga. Malalaki na po. Ayan po mga kaparmbin yung ating alaga po. Ayan oh. Malalaki na po sila oh. Yan. Ating nilinisan na po kanina yan. Pinainom na po. Yan, lalaki na po yan oh. Nakakatuwa na po ay.
Ang sabi ni Kuya Mundoy po ay ano daw po, pwede na po. Malalaki naman po. Ating liliguan po uli. Papasiritan po natin. Yan, lakas pa rin po ng pressure natin tubig po. O, yan oh. Hindi po nabago. Para po yung ating kalitan dati, yun oh. Malaki na rin po. Malalaman po natin kung ilang timbang yun. Yan, andito na po si Kuya po. Yan oh. Kuya Raimundo.
<laughs> Ang ating
Tsaka yung mga kasamahan niya. Si Boss Ikaw. Ano pangalan mo, Kuya? Shout out Kuya, shout out Kuya.
Sipot!
Ano? Sipot. Sipot ba?
sipot.
Sipot. Pot. Ah, Potpot. Ara po si Potpot, si Kuya Potpot. Saka si Kuya ano nga ba? Kuya, pangalan mo?
Taga rito yan ah.
Sipot yan.
85. Ay ano, 70.
Ilang kilo?
92 lang.
92 lang po.
Yun.
Walang 0.5 eh.
92 nga eh.
Ilan?
92. So 77, 77.
Ay, sige.
So 75, 75, 76. 76 ano? 76.
Ilan, Kuya?
76. 88. 88 kuya.
Kuya, tingin. 83.
53.
Ayan, 83 yun. Tigil na.
Yan, iaaboy na lang po. Wala pong maghakot ay. Heh.
Hindi sa dire-diretso yan.
Oo po eh. Saan kuya?
Kahit malayo-layo siya.
Ay di ni kuya, ano kayo dito? Sa may sapa, diretso, yun, sa kantuhang yun.
6. 84.
4. 8, 4.
84. Ayan po ang pinakamaliit. Ayan, sala pa. Siya pang hindi mapasabi. Ibig sabihin, ganyan lang kalalaki yung nasa taas, kuya.
Hindi. Saan taas?
Yung kay ano?
Ay, maliliit pa dito.
Yung kay Chamerle?
Oo.
61? 62. 70? Last na ano? 77?
Yan, andito na po yung lima. Yung lima po nandun na sa ano, truck po.
Okay, diretso ka. Para hindi na ako lulubog ko siya ng pag-asa.
Paliliguan po.
Hindi malayo siya.
Kuya,
Pabasahin po muna.
oy, ingat tayo dito sa may basurahan na. May ikot yun. Baka makabang.
Yan, andito na po sa kalsada tayo. Yan po. Bunso. <laughs> Bunso. Otoy, matimbang kayo, Otoy. Titimbangan na rin kayo.
Ayaw patimbang.
Kuya, magkano na ngayon ng ano? Sa buhay po.
Ilan kaya ang babagsak?
Awan ko lang po. Ay, ibig sabihin magkano ba ang ano ngayon kalakaran?
Ay, 155.
155 po. Oo. Tapos yung mga 60 po.
Titingnan ko kung pwede na ipasok.
Oo.
Baka pwede na ipasok.
Oo. 155 po pala ngayon. Kalakaran.
Pag malalaki na inawa, 160 na.
160 po.
Malalaki na yun.
Mga 100 ng kilo.
90 ha.
Ah, 90 po.
Oo.
Ah.
May baboy na ligaw.
Hindi na kasi siguro malapit.
Malikot ano? Ari na po yung ating mga alaga. O yan oh. Ayan, maraming salamat. Bibiyahe na po ngayon yan mamaya pala. Gabi. Bye-bye. Ganito po talaga. Kahit na alaga nyo ay ano, talagang ibinibinta po. Ganito po talaga ang may alagang baboy. Yan. Pagkalipas po ng 3 buwan talaga yan, ano, pambinta na. Andito na po tayo mga kaparmbin sa ating ginagawang project po, sa ating taniman po ng siling panigang po. Yan. Pagpapatuloy po natin na rin. Yan. Bali, pangatlong kamahan po tayo. Yan, simula na po ulit tayo din eh. Tayo-tayo po, makakalawak tayo. Ito po natin sukatan ulit sa ating plat. Gawa ng profit po yung ating ano, plastic mulching po. Eh, kailangan ay sukat po. Yan. Ayos na po itong pangalawa. Dito po tayo sa pangatlo. Dati po ito ay pinagtatambakan po natin ng yung dayami po. Kaya mataba po ang lupang arig. Dito po nabulok yung mga dayami dati na pinagtresiran po. Ay ngayon po natin tataniman. Tamang-tama po ito. Maganda po ang lupa. Kumbaga po ay kondisyon na. At dumating po si Mami. Me.
Opo.
Yan, katabas po. Nagagamas ng taniman ng sitaw po yan. Tamo po mga kaparm din yung ating lupa. Yan, ang ganda nito. Yan po. Oh. Mga itim-itim po. Ito po ay matagal na bakante. Kaya tamang-tama po ito. Magagamit po natin ngayon. Para po yung ano ay puno po ng lukban. Oh. Bango.
Ano, napagdaan-daanan ng kabayo siguro kaya napugsa.
Hindi na ano yun, natabunan yan dati. Hindi napansin ng mga magtitreser.
Nasaan patik ko, may? Patik. Maganda po ating panahon, medyo makulimlim. Maganda magtrabaho po kapag ka makulimlim. Hindi masyado mabanas, hindi mainit. Ano, napalaban banggamas may.
Hingi ko na ito.
Meron daw po mga kaparmbin.
Hindi ka na hingi ng niyog.
Para na naman po, puto paw. Tsaka yung kutsinta po.
Ay, patala ko may ko eh.
Napano.
Naghahawak kita. Lalay.
At tsaka po kape oh. May kape. Hati tayo. At tayo nga po ay nag-harvest po ng ating 10 alagang baboy po.
Naghahati na lang.
Ay kaya laang po ay hindi po nailista namin yung mga pinakain po natin na feeds. Gawa ng tawag dito.
Naglahok-lahok na.
Oo, naglahok-lahok na. Napapasama po yung sa baba. Yung si Mutya po na kuha na rin doon sa pakain ng mga partner.
Yun na may ano.
Ano?
Yun na may ano, hindi man nalulugi.
Pag po sarili ang inahin mo, sariling paanak po ay yun po naman ay ayos po, walang lugi halos. Huwag lang ang mamatayan ng mga biik. Yun po. Tapos, doon sa mga gusto pong magsimula, mag-alaga po, magsimula lang po tayo sa isang inahinin, yun po. Maganda na po yung pasimulanan. Katulad po nung kay Parande, ngayon po ay nanganak na rin nga po. Ganun po, simula lang po sa isa. Tapos parami po. Ang presyo po ng ating partner ngayon ay 155 po, gawa ng may bracket po yun. Kapag ka 80 laang ang timbang ng iyong baboy ay 155 po.
Timbang.
Pero kung 90 pataas, may 90 tayo, ano, isa, ano, 92.
160. Ay, iterabol na eh.
Nirambol naman po dahil may 70 tayo ay mahigit. Nirambol na po 155 po ang presyo ng partner ngayon. Pero ang sabi ni Kuya Mundoy po ay siguro pataas pa po ang presyo. At tayo po nagtira uli ng isang inahinin po dun sa taas po. Hindi bali po idagdag po uling inahinin natin. Kumbaga po ay ano, kapag ka nanganak po yung ating mga inahin doon sa baba, bali magtitira po tayo ng isa, bawat isa na inahin po para po dumami.
Hindi. Hindi doon sa nanganganay.
Bakit?
Hindi sa. Hindi lang.
Hindi, kahit saan yun.
Hindi pwede.
Hindi kaya.
Kasi nandyan yung inahin. Kung ilalayo sa iyo, pwede yun.
Yan, meron na po.
Pero pagka ang inahin ay naandiyan din at nanganganay, hindi pwede yun.
Ah, para nagtatalo.
At wari ko naman po yung ating mga inahin ay mga buntis na po uli.
Hindi na, hindi eh, ano.
Hindi na po nang hindi.
Yung isa po ay sa barako na namin pinadali. Abay, nakaapat na ho.
Yung matandang inahin po.
<laughs> Paulit-ulit. Hindi mag-timing. Ay, patira po namin sa barako. Mari ko yari na yun.
Ating abangan pala yun. Kape.
Ano ba yun? Ados?
Maganda rin pong mag-alaga. Dahil habang tayo ay nagtatrabaho sa ganito, ay di tayo may mga alaga, pagkapakain po naman sa umaga.
Alis na.
Okay na po yun.
Pwede na yun.
Pwede ka na pong magtrabaho sa gantong bukid. Kung babalik po sa tanghali, papakainin po sa hapon.
Investment pati talaga nga yun.
Malaking bagay din po yung may alaga.
Bakit gayon lang pagbababoy ay nakapagpaaral sa aming magkakapatid.
Noon ano?
Noon po ay ano ay, ang alaga namin ay hindi lang 100 ulo. 10 ang inahin.
Ayun.
May isang barako. Tapos ang partner ay 100.
Ang dami ano.
Ako nagbabahog noon. Pag wala sila inay.
Si mami po ang maraming alagaan dati nung dalaga pa. Ay ang plano po natin ay ganun po. Kumbaga po ay hindi natin mabigla ngayon. Utay-utay po.
Kibat ko yung...
Alin?
Kaya ako hindi na lumaki.
Bakit?
<laughs> Kibat ko ang kalahati sa akong page.
Nurse, saan ka?
Hindi. <laughs> Hindi na tumaas.
<laughs> Ano ka nurse?
Hindi. Hindi na ako lumaki.
Yun. Tatlong plat na po tayo dito. Yan o. Ang haba po hanggang doon sa dulo. Paparito. Yan. Tapos din eh, yung ating hinukay po na sibulyino doon sa kabila. Ililipat po natin din eh sa harapan po. Para po sila ay ano, magkakatabi na po. Dating sibulinuhan po ari, ayan oh. Ay dito na po sa tabi.
Hindi ko na po binaak.
Oo, pangmadalian po.
Baka po kasi na po.
Baka po malanta maigi ay. Yan, hinuhukay po natin na rin. Diyan na po tayo.
Ari po yung madaling mabuhay. Mapalapat lang ang ugat na rin huy, ari buhay.
Nakatali pala. Yan, ang sarap po niya sa arroz caldo.
Sa ginataan, sa nilaga,
Ginataan. Ay lahat.
sa tinula, ay lahat.
Yan ang mahal po ng kilo na yan.
Ari Tagalog lang.
Ari po ay ano, ang kilo po nito ay 50 ang kilo. Kaya, abay, tayo po ay magtatanim gawa ng ano po, sayang. Hindi man tayo magbinta ay di ano po. May gagamitin po tayo. Eh pag po naman madami na, di tayo ay magbibinta rin po. May nabili po sa baba, sa sentro. Kaya paparamihin po natin. Yan naman po ay ano.
Madali magpadami kung gugustuhin po, yung po hati-hatiin. Ay kaya lang po ay isang buo po yung ating tinatanim. Gawa ng ano. Mga madalian po ba?
Para daw harvest agad. <laughs>
Alin? Ay, pwede na po mag-harvest bukas.
Para daw ay harvest agad.
Yan. Akin yung iba, mi. Ay, ako nakukuha doon.
Hindi, kumuha ng iyo.
Yan, chiyo. Miski dito, dito.
Ari, pwede na nga ari ibenta, oh.
Ha?
<laughs> Isa, pwede na.
Alin, ano po?
Ay, pinaggulay na rin ng isang araw, ah.
Yan, sarap.
Ang sarap po sa ginataan.
Ari po, oh. Yan ang lalaki. Ay, tipak.
Ari, pati bihira na ang meron ng garne.
Mari po.
Ang nabibili na po sa bayan ay di yung ano, onion spring na malalaki.
Malalaki.
Ari po Tagalog. Gamot din daw ito sa may sipon po, para tumulo.
Ito. Oo.
Pag yung lubog, pag lubog ang sipon, nababa daw sa tubig.
Para mahinog. Oo. Ano yun lang? Ah, lalaga. Ari ko. May makaya.
Hindi.
Ano?
Ano lang, yung paaamuin lang.
Ah.
Babahin ka na, tutulo na. <laughs> Ganun lang.
Yan, ang bilis magtanim. Lalaki po ay. Malalanta naman ay sayang.
Yan. Patapos na po.
Hello po. Hanggang din nila ang po.
Taba ng lupa.
Yung ating ginawa, gawa ng may niyog po.
Papatakan ng niyog.
Baka patakan po yung ating tanim. Di hanggang diyan lang po. Yan, ganda ng lupa mi. Oh. Itim na itim po. Oh. Yan oh. Gara po. Quality dito ang tanim. Yan po. Bali tapos na po din eh. Doon man po tayo. Paparoon. Tatapusin ko lang po aray oh. Ipapantay ko po. Bali ano po pala ito? Kung dugtong-dugtong aray ano. Pang-apat na plat na mahaba din ano. Ito may oh. Kaya lang ay tatlong putol po dito ay. Gawa ng niyog eh.
Ganda sa ano, yung taba pa hanggang din.
Taba pa hanggang doon, sagad pa sa timbunan. Kaya lang ay hindi pwede.
Yan kaya ano mo din eh. Ang huyo naman ng niyog ay dun ay.
Ay, dyan oh. Ay, yung bagsak nung pagayon.
Oh, sabagay.
Nagulong pa ay. Kaya,
Sabihin mo ay, stop sa ere.
oo.
At aking <laughs> ibababang dahan-dahan.
Yan, ang ganda po ng lupa oh. Yun. Tapos. Pantay na po ito.
Gara na po, oh. Ang ganda naman dito, oh. Yan. Dito may, oh. Yan.
Yan, papasyal ko na po kayo.
Ganda. Lawak po, oh.
Akalain mo yan, Daddy. Oh. Lahat yan ay pinatik.
Pagkakadami po, ah.
Lahat yan ay pinatik po.
Si pag-atsaga nga lang po, are. Ay, silabi na rin, oh.
Arip itinimbon ko at aking susunugin mamaya.
Mga dahon po.
Pag po kasi inilahok namin dyan ng ganyan, aanayin.
Aanayin. Ha?
Aanayin.
Masama.
Ay di mai-stack po yung anay doon pag natabunan.
Ito ating bubuhayin parang bago lagyan natin ng ano, plastic. Ito po atin.
Yan, ito po yung ginawa ni parang Noel nung nakaraan ay gaganyanin uli.
Ay, hindi nga. Ito pala tinabunan lang ni pare ata. Ay, may ano din na pala.
Gawa yan po ay tumigas na.
Tigas. Pag naman nabuhay ka na rin, oh, ganda na ulit. Mas maalwa naman na ito. Kumbaga po ibubuhayin laang. Tumulog po ay. Nakakatulog eh.
Ayun pa pong malawak na yung madamo pa. Ang aming mga ilan pa yan, Daddy.
Yan pa. Aba, madami pa ito.
Dangkalin mo nga. Dangkalin.
Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, pito.
Dipahin mo. 7 pa.
Pito pa po. Himpisin pa ito.
Oo.
Yun.
Babawasan po ito.
At kami naman po ay uuwi na naman.
Magsusundo ng estudyante at magluluto.
Oo, ganun po, araw-araw tayo. Sa umaga dito.
Doon pala, Daddy, oh. Maganda pa doon, oh.
Malawak pa po yun, oh. Kainin pa po ito. Yan.
Yan, oh.
Kaya lang po ay utay-utay nga po. Maraming maraming salamat po sa inyong pagsama po at suporta sa panonood po. Ingat lagi, ingat bless po sa atin lahat. Bye-bye po. Tara, mi.